One, two, three!
Hello mga Frenny! For today's video, pupunta tayo ng Pulilan! Yes! At nung makarating nga kami ng Pulilan, eh nakita ko pa tong Team Bugok na Moto Gear. Hello Team Bugok! Idol ka namin! Sa sobrang idol nga namin sa Team Bugok, eh nirent ko yung pinuntahan nila. O, diba? Yes mga Frenny, you heard it right! Nag-rent ako ng resort. Nandito nga pala kami sa Marahuyo Private Resort. Ito nga pala yung tutuluyan namin for today's video. Meron silang tatlong room pero isang room lang yung na-tour ko kasi yun lang na video ko. Tamang-tama to mga Frenny sa mga family gathering. Ang lakas nga niya maka-home buddies mga Frenny sa mga team kahoy dyan, kaway-kaway. Ito nga pala yung first room, yung unang kwarto na madadaanan nyo pagpasok nyo pa lang ng entrance. By the way, happy birthday nga pala sa nag-iisa kong frenemy. Ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng asawang napaka-pogi. At syempre kaya naman kami nandito eh dahil birthday niya, yun talaga ang totoo mga frenny. Charot-charot lang yung kanina. Habang busy naman sa pagpapaganda yung birthday girl, eh lumabas muna ako. Iba rin naman talaga tong kaibigan ko na to, may pa-party pa. Pili ko talaga mamaya eh may walwalang magaganap mga frenny. Habang busy naman ako sa pagbibideo, eh nakita ko pa tong tatlong to. At nagtatawanan pa nga, feeling ko tuloy pinag-uusapan ako. Nag-overthink na naman tuloy ako. Siyempre, hindi naman mawawala ang picture taking, kaya naman nagpicture muna kami bago ang lahat. At shoutout nga pala kay Ninong R J na ninong naming lahat, ninong ni Bolong, ninong ni Gia, at ninong namin sa kasal. Oh, di ba? Wala nang kawala. At shoutout nga pala kay Mima Jerome. Hello! I-follow nyo siya sa Facebook at saka sa YouTube, mga preni, Biyaherong Guro. I-search nyo lang. At si Gia naman ay hindi na nakapag-antay. Nag-swimming na nga ang bata. Pamaya-maya nga lang ay nagsimula na ang program. Nagsimula nga sila sa picture taking dahil mamaya daw ay may gwawalwal na. Dahil for sure, mamaya wala nang mapapakinabangan dahil mga lasyenggot na lahat. Eh paano ka naman hindi malalasing? Eh may unlimited drinks. Sa pagsisimula nga eh kailangan mo daw munang uminom ng isang shot. Oh, cheers para sa tagumpay! Diyos ko, ayoko talaga ng alak. At eto nga ang isa kong preni na si Ate Days, nakaisang shot lang parang nalasing agad. Napa-concert tuloy nang wala sa oras. At ayun na nga, isa-isa na nga yata silang tinatamaan at mga nagsasayaw na isa-isa. Habang aliw na aliw nga ako sa mga pinapanood ko, eh etong asawa ko tinawag ako. Dahil masayang masaya naman kasi siya at nakasama niya ang tropa niyang Johnny Friends. Siyempre, shoutout nga pala kay Johnny Jones, Johnny Pong, Johnny C, at kay Johnny Long. Siyempre, pati naman sa aking kaibigan, hello Baboy.
Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo sa walang may paki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema, basta Kalma ka lang, tumagay ka, tapos hindi pa.
At ayun na nga, tamang nood lang ako dito sa Gedli habang sila'y sayang-saya. Hindi naman ako umiinom pero parang nalalasing ako sa kanila. Hanggang picture lang talaga ang kaya ko mga freni. Hindi ko na kayang makipagsabayan sa mga inumang ganito. At pamaya-maya nga eh nagsimula na ang pag-games. Eh bongga naman ang papremyo, isang lapad mga freni. Mayaman talaga tong kaibigan kong to. Sabi ko nga sa asawa ko eh sumali, sayang ang papremyo. Habang busy-busy nga ako sa panonood, eh napansin ko tong asawa ko nag-aayos ng lobo. Nagsuswimming kasi si Gia, eh natatakpan daw ng lobo, kaya naman yung daddy nyo to the rescue. Overprotective talaga yan mga preni. Pamaya-maya nga eh hindi na rin siya nakatiis, sinamahan na rin yung anak niyang mag-swimming. Tinatamaan na raw kasi siya ng alak, kaya naman siya'y napaswimming. Nung mga magkalasingan at nag-uwian ay iba, eh kami pumasok na sa kwarto. Tamang kwentuhan lang mga preni ng mga dating nangyari sa buhay-buhay. Ngayon na lang kasi kami talaga ulit nagkakita-kita mga preni. Kaya naman walang humpay na kwentuhan. Kauuwi lang kasi ng Pinas ng dalawa na yan. Si Erica galing Japan, si Ninong R J galing U S. Nung panahon kasi hindi pa kami mag-asawa, eh lagi talaga ako sa kanila nakatambay. Halos araw-araw doon na ata ako nakatira. Dito namang asawa ko, eh napakalakas ng trip sa buhay. Lumabas at saka doon tumagay. Dito na nga kami sa kwarto pumuesto kasi naman eh si Gia ay matutulog na, walang bantay. Dahil matagal nga kaming hindi nagkita-kita, eh di sige, go! Kasama nga pala namin jowa ng friend ko, si Daryl, at saka naman yung kapatid niyang si Pogito. Hindi ko na nga alam kung anong oras natapos yan, umaga na ata. At meron nga palang humahamon sa'yo, Asian Pacboy.
European, napapanisin ko si Asian Pacboy.